Pagpanglawgaw. Mao kini ang pangagpas sa kampo ni dismissed Mandaue Mayor Jonas Cortes sa pagsang-at og Certificate of Candidacy kon COC sa usa ka Joey Jonas Cortes sa pagkamayor. Last minute nga misubmiter sa iyang COC ni adtong katapusang adlaw sa filing si Joey. Si Mandaue City Administrator Attorney Jamal James Kalipayan na mahayag sa anggulo sa posibleng kalambigitan ni Joey Cortez sa manag-igsuon nga Lollipop ug Jonkie Ouano. Duna say mga hulagway nga gipadala sa MyTV Cebu News Team gikan sa kasaligang tinubdan nga nagpakita nga nag-uban si Joey kauban ang managsuon Ouano.
Among nahibaw-an ani, she is either a volunteer or working under the office of Kong Lollipop. And I think her husband is an employee of the provincial board member Jonkie Ouano under sa kanang capital.
Apan sa pag-atubang ni Joey Cortez sa mga sakop sa media, siya mipadayag nga midagan siya pagkamayor sa Mandaue tungod iyang nabantayan nga puros mga lalaki lang ang midagan sa maong posisyon. Dugang ni Joey nga usa sab siya ka political science graduate o law student. Apan nagkanayon si Kalipayan nga dili kini unang higayon nga midagan si Joey sa maong posisyon. Gani, matod ni Kalipayan nga sa unang duha ka higayon sa pagsang-at og COC ni Joey, giila siya sa COMELEC isip usa ka nuisance candidate. Subay niini, nagtinguha karon ang legal team ni Jonas sa pagduso og petition pag-disqualify sa application for candidacy ni Joey.
The legal team of mayor is working on a petition to disqualify based on the declaration of being a nuisance candidate, no? Sa ano, sa balaod nga if imong intention run is confuse the electorate, no, and to make a mockery out of the elections, no.
Kahinumduman ni adtong semana sa filing of COCs, mipahinumdom si Attorney Ana Flor Guhilde, election officer sa COMELEC Mandaue Office, sa unsay posibleng mahitabo sa mga mokonsiderar nga nuisance candidates.
Grounds, posible ang iyaha is there is really no bona fide intention nga mo file siya sa pagkakandidatura niya as depende sa iyang position and intending to make a mockery of the political process or just to cause confusion, especially if pareho ang apelyido, pareho ang pangalan, so intending to cause confusion among the voters. So ang pag-file ana petition to declare a candidate as nuisance ngadto sa Manila.
Sa pagkutlo ni ining balita, wala pa nato nakuha ang habig sa mga Ouano. Apan bukas ang MyTV Cebu sa ilang pagpatin-aw sa mga pasangil batok nila. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.